Hello everybody! So ayan, magluluto na naman tayo ng pancit canton. Dahil nagustuhan ng aking mga ginakit ang niluto natin na pancit canton noong isang araw ay ayan, nag-request ulit sila. Magluto daw ulit ako ng pancit canton. Tapos ayan, nag-add na nga pala ako ng squid ball. Oh, noong nakaraan wala akong isinamang squid ball, pero ngayon bumili na rin ako. Para medyo marami tayong sahog. Ito lang talaga ang gusto kong isasahog sa aking kanton. Ang beans at saka ang carrot. Tapos, tingnan nyo, bumili na rin ako ng hipon. Ang pagkamamahal ng hipon, 3 piraso. 60 pesos. Ayan. Ano ba? 3 pirasong hipon ay 60 pesos na siya. So, it means 20 pesos ang isa. 20 pesos, 20 pesos, at 20 pesos. Kaya ayan, 60 pesos ang ating tatlong hipon. O, ayan. Buhay pa yata. O, 3 piraso lang siya. 3 pirasong hipon. Atin na lang siyang gagayatin. Ayan, simulan na natin ang maghiwa at magbalat ng ating dalawang gulay. So, ayan, linisan na natin ang ating hipon. Atin naman siyang papakuluan. Pakuluan natin siya. Para yung magiging sabaw niya, sasabaw natin mamaya sa ating lulutuin kanton.
At habang nagpapakulo tayo ng ating hipon ay maghihiwa naman tayo nitong ating squid ball. Ayan, magpiprito tayo ngayon ng squid ball. Piprito natin itong ating squid ball. Saan ba dapat ang camera? Sa akin ba o dito ba? Dito ba dapat sa niluluto o sa akin ba? Sa akin na lang. Para mas maganda yung nakikita nyo ako at nakikita ko ni Meta sa camera. Pwede din naman dito sa niluluto. Ayan ang niluluto ko. Pero dapat para sa akin lang kayo mag-focus. Ayan, umpisa na natin lutuin ang ating kanton. Dahil nahiwa ko na ang lahat. Pakita ko lang sa inyo ang ating mga rikado. Ang ating mga hiniwang rikado. Ito yung ating sabaw ng hipon. Gagamitin nating sabaw, pansabaw dito sa ating lulutuin. Simpleng-simple lang ang ating lulutuin. Konti lang ng kanyang rikado. Tingnan nyo naman ang 3 pirasong hipon. Oh. Yan lang talaga ang unti niya. Pampalasa lang naman. Nagpapainit na tayo ng ating kaserola. Ang gagamitin nating mantika ay ito ng pinagprituhan ko din ng ating squid ball. Gutom na ang aking mga alaga. Mga pasilip-silip na dito sa kusina. Sa akin na lang kayo tumingin. Huwag na lang dito sa niluluto ko.
Diba, ang konti lang. Tamang-tama lang sa amin talaga to. Isang kainan lang. Hindi ka na makakaulit. Okay na to? Yan, okay na to. Tanghalian na natin to. Hindi ba nakain? Bali yung kanin na ang naging ulam. Kain tayo! Kahit wala na akong ibang ulam. Bye.